Alam naman natin na ang noodles ay paborito talaga ng ating mga anak. Ngunit alam niyo ba na ang noodles ay may kasama itong borax? Hindi niyo alam, no? I-search niyo kasi sa Google, oy! Hello, hello, hello! This is Mommy Cris, ang mommy vlogger ng Cagayan de Oro City, thirty-four years old na malapit ng mag thirty-five, ngunit ang mukha ay senior citizen na. And for today's video ay ituturo ko sa inyo ang tamang pagluto ng noodles. Oy, alam ko naman nga alam nyo na paano magluto ng noodles, no? Napaka-easy lang naman lutuin itong noodles, oy.
Ngunit alam nyo ba na itong noodles ay preservative itong pagkain at hindi pwedeng lagi nating itong kakainin araw-araw? Lalong-lalo na nga sa ating mga anak na grabe, paborito ba naman itong noodles? Ayon nga sa aking pagsasaliksik na ang noodles ay may halo talagang borax. Oy, na-curious kayo kung ano ang borax nyo. Hindi kasi kayo mahilig mag-search sa Google, oy. O ayan, basahin nyo na lang kung ano yung borax. At ito nga mga mi, ituturo ko sa inyo kung paano nga magluto ng noodles para naman maalis yung borax. Una, magpainit muna nga tayo ng tubig. At kapag kumukulo na nga ang tubig, ano ba ang dapat nating gawin? Aba, syempre, ilagay na nga natin itong noodles. Pagkalagay nga natin dyan ng noodles ay hindi pa nga natin dapat ilagay yung seasoning, ha? Nakagawian na nga natin na pagkatapos ilagay yung noodles ay ilagay na rin yung seasoning. Pero sa ganitong paraan ay hindi pa nga natin ilalagay. Tingnan nyo na nga ng maigi ang noodles na niluto ko mga mi. Tingnan nyo nga yung sabaw, di ba kakaiba yung kulay? Kaya naman ang gagawin natin sa unang sabaw ay itatapon natin ito. Kapag natapon na nga natin yung unang sabaw ay ito, magpapakulo ulit tayo ng bago. Dito nga pala ako kumuha ng tubig dito sa water dispenser namin. Paano ba naman? Biglang nawala yung tubig sa gripo. Baka kasi sabihin nyo dyan na ang arte-arte ko, dito ako kumuha sa drinking water at hindi sa gripo. Alam nyo naman kasi itong gripo namin ay may pagkasaltik ba, biglang mawawala yung tubig. At ito na nga mga mi, magpapainit ulit tayo ng tubig. At kapag kumukulo na nga ang tubig, ito na nga, ilagay na nga natin itong noodles. Tingnan nyo naman maigi ang sabaw mga mi, ay magkaiba nga ang sabaw di tulad sa kaninang una nating sabaw. Tingnan nyo naman itong unang sabaw mga mi, di ba medyo may color di gatas yung sabaw. At ito naman yung sabaw sa pangalawa mga mi, di ba magkaiba talaga siya. At kapag ganito nga ang kanyang sabaw mga mi, ay pwede na nga nating ilagay yung seasoning niya. At dahil hindi nga rin safe ang seasoning ng noodles mga mi, ang gagawin lang natin dyan ay damihan lang natin ito ng sabaw. Ang ganitong proseso mga mi ay nasa inyo na rin po kung susundin nyo o hindi.